Magandang hapon, mga ka-idol, lalaot na naman tayo. Sana bigyan tayo ng maraming blessing sa paglaot natin, mga ka-idol. At shout out din sa ating mga followers dyan, sa ating mga subscribers, shout out, shout out po sa inyong lahat. Ayan na, mga ka-idol, papunta na kami laot, mga ka-idol. Yung makikita yung maliit, mga ka-idol, yun yung pangulong namin, mga ka-idol. Yun yung puno at dulo sa aming pandaragat. Yun yung ang FB Tres Marias. Ayun, mga ka-idol, may hinihila sila na maliliit na bangka, yung mga lifeboat namin, mga ka-idol. Hinihila na, mga ka-idol, para sila yung mag-ano sa mga isda, mga ka-idol. So, tingin-tingin muna tayo sa mga kaarawan, mga ka-idol, at ang sarap ng simoy ng hangin, mga ka-idol. Sana marami yung isdang mahuli natin ngayon sa laot. At sa ating mga kasamahan dito, mga ka-idol, mukhang tahimik yung mga araw ito, mga ka-idol. Kaya na, mga ka-idol, malapit nang lumubog yung araw. Yung oras natin, time check tayo, mga ka-idol. Ang oras natin ngayon, mga ka-idol, ay 6:35 PM na, mga ka-idol. Lubog malapit ng araw. Yan, mga ka-idol, ang ganda ng sunset, mga ka-idol, oh. Mukhang sasama yung mundo paglubog, mga ka-idol. Ganda-ganda talaga tingnan, mga ka-idol. Yan po yung lugar na Dapitan City, mga ka-idol, dyan sa likod ng bundok na yun, mga ka-idol. Yung likod naman dito.
Okay guys, palaot na kami ngayon, guys. Mga ka-idol, may hilahan yung bangka ng mga lifeboat namin, mga ka-idol, papuntang laot, mga ka-idol.
I see those eyes and my walls come down. I spend my life building around.
I promise God I forgive. No.
Though I try, I can't even another.
So ayun, mga ka-idol, abangan lang niyo bukas yung susunod nating video, mga ka-idol. So, shout out na rin sa ating mga followers dyan, sa ating mga subscribers, shout out sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan magpindot sa doorbell notification, mga ka-idol, at pindot yung button para tuloy-tuloy yung panonood niyo sa aking mga video, mga ka-idol. At sana hindi kayo magsawang manonood sa aking mga video. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyo lahat.